Mga kaibigan, kamusta na? Imagine this ha, isang araw naglalakad ka sa gitna ng Maynila, sa Lawton area, habang hinintay mo ang jeep papuntang Quiapo, pero biglang napansin mo ang dating luntiang Arroceros Forest Park, ang tinaguriang last lung of Manila, parang nag-iba na. May mga konkretong pathway, fountains at co- coffee shop na. Ano ito? Forest pa ba o naging Instagram backdrop na lang? <laughs> Pero seryoso, bakit ganito na ang Arroceros? At ano nga ba ang plano ni Yorme Isko Moreno, lalo na ngayong nasa political spotlight siya ulit? Kamusta kaya kayo dyan sa Dubai, Toronto, Sydney o kahit sa Los Angeles? Alam ko, mga O F Ws, miss nyo na ang Maynila, pero pag uwi nyo ha, ganito na ba ang Arroceros na maabutan nyo? Today, we're diving deep into the transformation of Arroceros Forest Park, Isko Moreno's environmental promises, and his political legacy, kasama na mga kontrobersiya at chismis sa Maynila, no? Manila politics. Kaya't i-ready ang kape, ha, dahil ilang mga minuto tayong mag-a-analyze, magtatawanan at mag-iisip. Ha? Hit that subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Saudi, Japan o kahit sa Iceland. At kung gusto nyo kaming suportahan, send us some super thanks please para naman makabili kami ng kape habang ginagawa itong content para sa inyo. Ang kasaysayan ng Arroceros Forest Park at bakit ito tinawag na last lung ng Manila. Ang plano ni Isko Moreno para sa park mula sa pagdideklara bilang permanenteng forest ah, hanggang sa kontrobersyal na redevelopment, ang mga hinintay natin sa kanyang termino, lalo na't may midterm elections ay katatapos lang at nanalo na, di ba? At syempre, ang mas malalim na tanong, is Manila becoming a greener city or is this just political optics? So tara na, let's get into it. Pero bago yan, i-comment nyo sa mga sa nyo nga sa baba, ano ang tingin ninyo sa Arore, uh, Arroceros ngayon? Forest pa ba o park na lang? <laughs> Go! Let's start with a bit of history, mga kaibigan. Ang Arroceros Forest Park na matatagpuan sa Antonio Villegas Street sa Ermita ay isang two point two hectares na urban forest sa gitna ng Maynila. It's called the Last Lung dahil sa sobrang urbanisasyon ng Maynila, wala nang ganitong klaseng green space ha? Noong nineteen ninety-three, binuo ng Winner Foundation, isang grupo ng mga kababaihan na nagtuloy-tuloy ah, sa pagprotekta sa park. Sa loob nito, may mahigit ah, three thousand na puno mula sa sixty-one species, eight thousand ornamental plants at tahanan ito ng sampung iba't ibang uri ng ibon. Pero rewind muna tayo ha. Noong panahon ng Spanish rule, ang lugar na ito ay isang commercial hub na tinatawag na Parian de Arroceros, kung saan nagbibenta ng bigas, bigas. Hence the name Arrocero or rice farmers. Fast forward to the nineteenth century, tobacco factory ito ng mga Kastila.
Tapos noong American period, military garrison ang gamit nito. Kaya't historically, mahalaga ang lugar na ito not just ecologically but culturally. Pero bakit nga ba parang nag-iba na ang itsura ngayon? Alam nyo, kung ang Arroceros ay parang siya yung laging pinapangako ng mga politikong, pero pagdating ng eleksyon, ang nagka-concrete. Pero seryoso ha, let's unpack what happened. Kung first time nyo kaming napapanood, i-hit ang subscribe button para sa mga nasa Qatar, Hong Kong o Canada. Share this sa mga kababayan natin dyan at kung may extra kayo, super thanks please para sa research team natin. Noong twenty nineteen, nanalo si Isko Moreno bilang mayor ng Maynila at isa sa mga unang ipinangako niya ay ang pagprotekta sa Arroceros Forest Park. Ha? Sabi niya, no gym, no construction, just trees to help us breathe better. In fact, noong, noong May twenty nineteen, sinabi niya na harangin niya ang plano ng dating administrasyon na gawing gymnasium ang park. Fast forward to February twenty twenty, Isko signed Ordinance number eighty-six zero seven na nagdideklara sa Arroceros bilang permanent forest park. Under this ordinance, bawal ang pagputol ng puno, pagtatapon ng basu-, basura at anumang excavation. May budget pa nga ng one million pesos ha, para sa park operations at binuo ang Arroceros Forest Park Governing Committee. Sounds promising, di ba? Pero teka, bakit may mga nagsasabi na Isko, sumira ka ng forest? Noong twenty twenty-one, nagsimula ang redevelopment ng park. Ang plano, gawing mas accessible ang Arroceros sa publiko with elevated walkways, fountains o coffee shop at play areas. Pero heto ang catch ha, ang Save Arroceros Movement kasama ang Winner Foundation naglabas ng manifesto noong November twenty twenty-one na nagsabing ang konkretong mga in-, in-, instruktura, estruktura ay sumisira sa biodiversity ng park. Sabi nila, one-fifth ng park ay natabunan ng concrete at, at may mga punong pinutol, kabilang ng isang iconic rainbow eucalyptus tree. On one hand, Isko supporters argue na kailangan ang redevelopment para maging mas inviting ang park sa mga tao. At nasa gitna ito ng urban jungle, ang two point two hectares ay naging two point seven one hectares dahil sa expansion. At may mga amenities na nga tulad ng coffee shop at play areas. Sabi pa ni Isko, it's good for mental health, lalo na noong pandemic. Pero sa kabilang banda, ang environmentalist ay galit na galit. Sabi nila, ang paglalagay ng concrete pathways at structures ay sumisira sa natural, mm, natural regeneration ng forest. Ang isang forest park ay dapat hinintay na mag-regenerate, mag-regenerate naturally yung mga puno at halaman kusang tumutubo dahil sa mga ibon, hangin at wildfire. Pero kapag naglagay ka ng concrete, paano pa makakahinga ang lupa? Alam nyo, parang sinabi ni Isko, ano, let's save the forest by making it a park. Pero ang environmentalist, Yorme, forest yan, hindi Luneta. Pero seryoso, this raises a bigger question. Are we prioritizing aesthetics and tourism over actual environmental protection?
Ano ang tingin ninyo? Uh, pro-redevelopment ba kayo o Team Save Arroceros? Ah, i-comment sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa Singapore, Japan o kahit sa Riyadh. Don't forget to like and subscribe. Kaibigan. So anong plano ni Isko moving forward? Noong twenty twenty-two, tumakbo siya for president under Aksyon Demokratiko pero hindi siya nanalo, no? Ngayong twenty-five, he's back as a mayor, no? Ah, at mukhang malakas talaga talagang suporta sa kanya ng mga tao, lalo na't may endorsement pa mula kay Vice President Sara Duterte. Salamat ng marami, ma- Vice President Sara Duterte, at inendorso mo ang mayor ah, na si Yorme Isko Moreno. Pero let's talk about his vision for Manila. Isko's long-term goal is to create a green city, no? Uh, in the Lawton area with Arroce- with Arroceros as the centerpiece. Sabi niya, gusto niya magkaroon ng one thousand six hundred hectares of green space as recommended by the D E N R. Ambitious, right? Pero ang tanong, kaya ba natin ito considering Manila's urban density? Sa kanyang termino, nakita natin ang redevelopment ng Manila Zoo, ang renovation ng City Hall, ha, Clock Tower at syempre ang Arroceros Urban Forest Park. Pero may mga critics na nagsab- nagsasabi na these projects are more about political optics kaysa genuine environmental progress. Excuse me po. For example, ha, ang Arroceros redevelopment, habang magandang intensyon, parang nagkulang sa consultation sa environmental experts. Let's zoom out. Sa ibang bansa tulad ng Singapore o New York, successful ang urban green spaces dahil may clear policies on sustainability. Halimbawa, ang Central Park sa New York ay may balance ng tourism at ecologi- ecologi- ecological no? Ecological preservation. Pero sa Manila, parang hinintay pa natin ang perfect formula. Kaya't sa susunod na termino ni Isko, ah, dapat mas klaro ang plano, less concrete, more consultation, at mas maraming puno. Kung si Isko ang magdidesisyon, baka bukas may Starbucks na rin sa gitna ng Arroceros. <laughs> Pero seryoso, Yorme ha, prioritize the trees, not the I G-worthy pathways. Ha? Kung nasa Australia, Canada o U A E kayo, anong gusto nyong makita sa Manila pag uwi nyo? More green spaces or more developments? I-comment below ha at i-share sa mga kababayan natin abroad at syempre subscribe na rin para updated ka. So kamusta na nga ba ang Arroceros ngayon? Noong April twenty twenty-four, napansin na mas malamig ang temperatura sa park, thirty-six degrees compared sa forty-one degrees sa ibang parte ng Maynila. This proves na kahit maliit, malaki ang impact ng Arroceros sa urban heat, ha? Island effect. Pero ang tanong, ba ang ganitong benepisyo kung patuloy ang concretization? Sa midterm elections ngayon, Isko Moreno's leadership will be under scrutiny. Will he double down on his Green City vision or will politics get in the way? Ang challenge sa kanya, paano balansehin ang urban development at environmental protection? At paano rin masigurong hindi mauulit ang mga kontrobersiya tulad ng Arroceros redevelopment? Isang O F W sa Dubai ang nagsabi sa akin, "Kuya, pag uwi ko ng Manila, gusto ko sanang dalhin ang pamilya ko sa Arroceros para makalanghap ng fresh air. Pero pagdating ko, parang mall na ang vibe." <laughs> Kaya naman, Yorme, para sa mga kababayan natin sa abroad, gawing tunay na forest ulit ang Arroceros ha, hindi lang park. Anong mas maimportante sa inyo, green spaces o urban developments? I-comment nyo yan sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Qatar o kahit sa Germany. Hit that subscribe button and send us super thanks para mas marami kaming content na ganito. So mga kaibigan, let's wrap this up. Arroceros Forest Park ay isang simbolo ng laban para sa kalikasan sa gitna ng urban Manila. Mula sa pangako ni Isko Moreno na protektahan ito noong twenty nineteen hanggang sa kontrobersyal na redevelopment noong twenty twenty-one, malinaw na may magandang intensyon pero may pagkukulang sa execution. Ang tanong ngayon, ano ang susunod na hakbang ni Yorme? Will he listen to the environmentalists or will politics take over? Para sa mga kababayan natin sa U S, Canada, Australia at iba pang parte ng mundo, this is a reminder, ang Manila ay hindi lang lungsod na, kundi bahagi ng ating identity. Kaya't habang nasa abroad ka, suportahan natin ang mga proyektong magpapabuti sa kalikasan at kalidad ng buhay sa Pilipinas. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, i-hit ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Dubai, Singapore o kahit sa Iceland. I-comment nyo rin ha, ano ang gusto nyong makita sa Arroceros sa susunod na termino ni Isko Moreno. At kung gusto nyong suportahan ang content na, send us some super thanks please para naman makabili kami ng extra puno para sa Arroceros. <laughs> Salamat mga kaibigan at hanggang sa susunod na episode, mabuhay po kayo.